A young person anymore in terms of age, but his virtue is universal.
Wow. Ah, paano mo siya nakilala?
Nabasa ko yung ano niya, yung life niya.
Ah.
Nabasa ko yung life niya, tapos sinundan ko na yon. Nakita ko na yon. Tapos, and, and then nakita ko yung prayer to Blessed Carlo, uh, servant of God pa siya nung time na yon.
Hmm.
Kaka-open lang nung kanyang ano eh, nung cause niya eh.
Yung cause. Oo.
O, tapos sinundan ko na yon, binabasa ko na lagi yon, ganyan.
Mm.
Kaya pag nagkakaroon ako ng pagkakataon na pumunta ng Italy, lagi akong pumupunta sa tomb niya.
Magsi-segue ka sa kanya.
Oo, pupunta ako lagi ng Assisi. Pupunta ako ng Assisi at pupunta ako sa sementeryo.
Ah, sementeryo pa.
Sa sementeryo pa. Pupunta ako sa sementeryo para makita siya.
Mm. Mm.
Ah, talagang tuwan-tuwa ako nung nakita ko.
Okay.
Naglakad ako, nilakad ko yung sementeryo. So from Assisi, nung first time ko makapunta ng Assisi, uh, sabi ko, ano, pupunta ako sa kanya.
Mm. Mm.
Sumakay ako ng taxi. Walang nakakakilala sa kanya sa ta- ano, mga Italiano. So sabi ko, ano, nasa sementeryo siya. Tapos ang sementeryo Assisi. So dinala ko nung, nung taxi sa sementa- sementeryo.
Taxi.
Sabi ko, saan na dito? Ang laki-laki ng sementeryo. Ano, parang ka nagpunta sa Lolo, Loyola Memorial Park. Saan ka pupunta?
Yes, yes.
Kaliwa, kanan, diretso. Tapos eh, may napagtanungan ako na isang ano doon, na isang tao doon. Hinanap ko yon. Tapos tinuro naman niya, basta dumiretso ka, and then pagbaba mong ganon, tapos pag nakita mo na yung ano, nakita mo na yung landmark na to, kumaliwa ka, dumire-dire-diretso ka, dire-diretso ka lang hanggang makita mo yung ano, yung makikita mo na yung basilica.
Mm.
Pag nakita mo na yung basilica, malapit ka na. O di ganun na.
Mm.
Eh, nagdasal na ako kay Carlo. Carlo, sabi ko, best friend, pakituro mo sa akin kung nasan ka. Life in how to follow Christ. Some of them are very extreme. Some of them are very difficult. But others are easy to follow. Uh, ngayon, sa akin, in my own, in my own life now, halimbawa, I look up to Blessed Carlo Acutis.
Mm.
Servant, oo, ano pa lang siya noon?
Simpleng-simple.
Servant of God pa lang siya noon.
Ah, kilala mo na siya?
Kilala ko na siya, pina-follow ko na siya. I was already following him. Nakita ko yung buhay niya eh. Simple lang, simple lang siya.
Mm.
Hanggang maging venerable siya, hanggang maging blessed.
Mm. Mm.
Finollow ko lahat yon. I was all, all following that. At nakipag-contact pa ako sa kanyang nanay.
Si ano, Antonia, Antonia, oo.
Uh, ano, ano, at saka yung isang kaibigan niya, si Bergamo.
Si Flavio, uh, Italian yon.
Galing.
So, na, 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 ano, na-meet ko sila. Kaya nga't yung libro ko on exorcism, the, the book that I made, is dedicated to Blessed Carlo.
Hmm.
Servant of God pa lang siya noon, twenty sixteen. So I got to know him already.
Galing.
Ang mga ano na, ma- maaga pa, nagsisimula pa lang yung cause niya.
Hmm.
Kasi sabi ko, he is a, ano, as a young fifteen-year-old boy, he understood what it means to, in his own way, what it means to love Jesus in the Eucharist and to love his mother, the Blessed Virgin Mary.
Yeah. Yes. Yeah. Hmm.
Simple lang yung buhay niya. So he's being called to be the Dominic Savio of the twenty-first century as a millennial. Kapag tinitingnan mo yon, eh malayo na si Saint Dominic Savio. Ito yung malapit. Ito yung, ano, pwede mo sabihin, two thousand six, two thousand six pari na ako. two thousand six nagtuturo na ako nung namatay siya.
Oo, oo.
So, so very, ano yun, very strong yun. Kaya na- na-assign pa ako dito sa U S T.
Hmm.
I get to be in touch with young people. And when they too are looking for holiness, tuturo ko siya. Ito, this is a person that you can imitate because of his love for the, the Lord in the Eucharist, the love for the Blessed Mother.
Amen.
Tapos sabi ko, and he lives his life with the computers, plays football, may mga barkada siya, so loves music, so makaka-relate yung mga panahon, panahon na gano'n.
Hmm. Hmm.
Kaya yun nakikita ko yon. And that became for me, sabi ko na, I, ano, naging, uh, I may not be uh, a young person anymore in terms of age, but his virtue is universal.
Wow. Pa paano mo siya nakilala?
Nabasa ko yung ano niya, yung life niya.
Ah.
Na, na, na- nabasa ko yung life niya, tapos sinundan ko na yon. Nakita ko na yon. Tapos, and, and then nakita ko yung prayer to Blessed Carlo, uh, servant of God pa siya nung time na yon.
Hmm.
Kaka-open lang nung kanyang ano eh, nung cause niya eh.
Yung cause. Oo.
O, tapos sinundan ko na yon, binabasa ko na lagi yon, ganyan.
Mm.
Kaya pag nagkakaroon ako ng pagkakataon na pumunta ng Italy, lagi akong pumupunta sa tomb niya.
Magse se-segue ka sa kanya.
Oo, pupunta ako lagi ng Assisi. Pupunta ako ng Assisi at pupunta ako sa sementeryo.
Ah, sementeryo pa.
Sa sementeryo pa. Pupunta ako sa sementeryo para makita siya.
Hmm. Hmm.
Ah, talagang tuwan-tuwa ako nung nakita ko. Naglakad ako, nilakad ko yung sementeryo. So, from Assisi, nung first time ko makapunta ng Assisi, uh, sabi ko, ano, pupunta ako sa kanya.
Hmm. Hmm.
Sumakay ako ng taxi. Walang nakakakilala sa kanya sa ta- ano, mga Italiano. So, sabi ko, ano, nasa sementeryo siya.
Tapos ang cemetery Assisi. So dinala ko nung, nung taxi sa sementa- sementeryo.
Taxi.
Sabi ko, saan na dito? Ang laki-laki ng sementeryo. Ano para ka napunta sa Lolo, Loyola Memorial Park? Saan ka pupunta?
Yes, yes.
Kaliwa, kanan, diretso. Tapos eh, may napagtanungan ako na isang ano doon, na isang tao doon. Hinanap ko yon. Tapos tinuro naman niya, basta dumiretso ka, and then pagbaba mong ganon, tapos pag nakita mo na yung ano, nakita mo na yung landmark na to, kumaliwa ka, dumire-dire-diretso ka, dire-diretso ka lang hanggang makita mo yung ano, yung makikita mo na yung basilica.
Mm.
Pag nakita mo na yung basilica, malapit ka na. O di ganun na.
Mm.
Eh, nagdasal na ako kay Carlo. Carlo, sabi ko, best friend, pakituro mo sa akin kung nasan ka. O, tapos lakad lang ako. Tapos mamaya, lo and behold, nakita ko na siya.
Yung puntod niya.
Ay, yung puntod niya talaga. Ayun na yun. Doon na yun. So, every time now, since then, ano pa siya noon? Well, hindi pa siya, servant of God pa lang siya noon. Mm. Every then, since then, uh, I would ano I would go and visit him. Nagdala nga ako ng Philippine flag eh. Nilalagay ko doon sa kanyang doon sa mga halaman doon para tapos kukunan ko ng picture para makita niya na meron siyang ano meron siyang mga followers at saka ano, mga friends from the Philippines. Yan ang gagawin ko. So until yan, uh, dineclare siya ng venerable ng church, tapos ginawa siyang blessed. Uh, so nilipat na siya sa from the tomb to the Spoliazione sa sa Assisi mismo.
Mm. Mm.
Uh, tapos, so every time that I'll be in Italy, lagi ako nagsasegue. Sabi ko, kahit ano lang, kahit a few hours lang, I have to visit him.
Mm.
So, tapos, marami na rin ako katititong sa exorcism ministry. Dinadala ko doon pag pupunta kami ng Italy. Punta tayo dyan, visit tayo natin si Carlo. O, tapos, eh, may monastery malapit doon, may Benedictine monastery malapit doon sa ano, Chiesa della Spoliazione.
Yes. Oo.
Uh, doon kami nag mag-i-stay nila Father Sikia para pag ano pag pag uh, tapos na yung mga ano namin, pupunta na ako.
Bibisit kayo.
Oh, sandali lang, five minutes lang, lalakarin ko na doon. Doon na ako. Natutuwa na ako doon. So, so tapos nakikita mo syempre, both the young and the oil, old going to visit him and pray.
Mm.
Kakaiba.
Pero during that time, hindi mo pa alam na ano siya, incorrupt.
Oo, kasi sabihin nung nakita ko siya, I mean, nung binisita ko yung ano niya, yung tomb niya, talagang sa sementeryo, nakasarado naman yun eh.
Oo.
Nung nalaman ko na, nung at nag-exhume na, kasi beatify na siya, na sinabi na yung body niya ay preserved, syempre, natuwa ka doon, di ba?
Mm.
So, kaya nung nakita ko siya in person, iba na yung, iba yung feeling mo. Sabi ko, oh, this is, this is, kasi best friend ang tur- turing ko sa kanya eh. So, if he were alive today, he would be in his thirties, right? Uh, pero in heaven, di ba? So, sabi mo, you, you ask him to pray for you. And in my ministry as an exorcist and as a priest, I attest na he has been very, very helpful. Lalo na pag ang pinapray over namin kabataan, bata pa, very helpful siya eh.
Yes.
Very helpful.
So, talaga nagre-react yung demoniac.
Naglo, mm-mm, mm-mm. Tsaka yung help, yung help mo na ano na, sabi mo, please help, please help us. Mm. Kasi God loves the young, God loves, loves children. Pero hindi lang naman children, kunyari, basta young person in his teens or twenties or thirties.
Yes. Mm.
Ito yung age niya eh, di ba? Ito yung gusto niya ilapit sa Panginoon eh.
Mm. Yes.
But then, kahit na outside of that, in my own personal devotion, siya yung gusto ko, no? Siya yung nilalapitan ko. Na ano, kasi pag, pag sabi nga ng isang kaibigan na pare, si Bob, uh, Father, isang Salesian, Father Bob Zarate, bakit Winston ang mga, ano mo, mga saints mo, uh, yan, mga bata. Sabi ko, iba-iba kasi yan.
Uh,
Sabi ko, meron yung, ano siya, uh, uh, parang binede, they, you look up to them for a particular purpose. Kaya si Saint Dominic, siyempre Holy Father, Saint Dominic, Saint Nicholas of Bari, kasi nag-aral ako sa Bari, Italy.
yeah.
Saint Mary Magdalene kasi yung community namin, Saint Mary Magdalene, dedicated to Saint Mary Magdalene, Saint John Chrysostom because of the preaching of Eastern Fathers, Saint Augustine because of the Western Fathers, yung mga ganon.
Yes.
Tapos si Saint, si other, other, other Dominican saints, other Dominican saints like Saint Thomas Aquinas, Saint Albert the Great, Saint Catherine of Siena, Saint Vincent Ferrer, meron din yung dahilan kung bakit ko sila tinatawag.
Thomas. Mm.
Tapos pagdating naman sa mga ano, sa mga parang pwede mo sabihin best friends among the saints. So tinatawag ko doon si Blessed Carlo Acutis, si Saint Dominic Savio, Saint Jose Sanchez del Rio, yung martyr ng Mexico.
Ah, yes, yes. Yes.
O yun, mang, ganon. Bakit sila? O si Saint ano, Blessed uh, Giorgio Frassati.
Yan, kilala ko din yan.
O, so yun, bakit sila?
Mm.
Ano? Kasi may mga qualities sila na nakikita mo eh, na gusto mo. Na, kunyari for example, when you're talking about uh, ano, on the level of purity, on the level of, of total dedication, nakikita mo, oh, this is a young boy of the twenty-first century. Ano mga temptations na na-encounter niya? It's totally different from the temptations of a teenager like Saint Dominic Savio of the nineteenth century.
Mm. Right. Mm.
Di ba?
Mm.
So, ito, to, the twenty-first century to. Tapos, bihasa pa sa internet. So kung ano yung nakikita ng mga bata ngayon sa internet, meron din siya exposure na.
Yeah.
And yet, sabi ko, and yet, notwithstanding those kind of temptations and exposures, he became a saint.
Yeah. Amen.
So sabi ko, kaya pwede siyang gayahin eh.
Mm.
Even the old, even the old and the mature can look up to him na Kung, kung mahirap magpaka, mag, mabuhay ng pure life, dedicated to God, eh, tignan mo naman itong batang ito.
Mm.
Diba? Italiano pa yan. First world country. So for sure, at an early age, meron na siya, ma-, may mga exposure sa kakaibang uri ng mundo.
Exposed.
And yet, sabi ko, na-maintain niya yung kanyang innocence, di ba? So, ibig sabihin, even our people now, or our, our kids now, our children now, our teenagers and young people, even, even though they may not, uh, they may not be pure in, in its, ano, its, its clear sense, but they can aspire for it kasi meron silang model.
Amen.
Yan, yan ito yung mo-, mo-, model, model nila of God's kindness and goodness. So yung ganon. Tapos of course, the Dominican saints and the other saints, pipili kang ganun eh. So pag, pag, pag pumipili ka naman ng mga patron saints mo, may dahilan ka ba't mo sila pinipili.
Tama.
Hindi naman panlaban kay ganun. Sabihin, hindi siya pang, uh, ay, mas gusto ko to kaso kay dito.
Yung parang nemesis.
Oo, hindi lang hindi nemesis. Bakit hindi na si ganito kunin mo santo, di ba?
Ah, okay, okay, okay. Oo, oo.
Bakit siya kukunin mo santo?
Mm, mm.
Eh hindi, yun ang ano eh, yun para sa akin, ano, speaks to to what I want or what I need to develop, the virtues that I need to, be, to develop in myself. Ayun.
Mm.
So ano yung mga particular virtues na gusto ko i-develop sa sarili ko? Doon ko makikita, paano ba niya binu-, paano ba siya nabuhay? O paano ba niya ginawa sa buhay niya?
Mm.
How do you relate to the internet now?
Amen.
O, di ba? Eh, si Blessed Carlo makaka-respond doon. Paano siya, paano siya nag-relate sa internet? Ito, kasi yun ang mundo niya eh.
Mm. Naalala ko yung binanggit ko nga sa'yo, na-addict ako sa Dota nun.
Oo.
Tapos talagang na-consume ako ng internet nun. And even pornography for many years.
Yeah.
But thanks be to God, I was liberated from that. Pero ang nilapitan ko nung padre, naalala ko, nung after nung naging active na ako sa charismatic, do sa The Feast, si Saint Joseph.
Mm-mm. Aha.
Kasi parang di, wala akong role model ng father.
Oo.
Parang may conflict pa ako sa father ko nun, uh, because maraming wounds, ganyan. So siya yung tinignan ko, siya yung, parang kahit di ko alam paano gawin, pero humingi lang akong tulong.
Oo. Oo. Yeah.
Eventually, I believe na siya yung naging guiding throughout my, my fa- nung pagiging single dad ko.
Ako si Saint Joseph, ano ko din yan eh. Patron din ko din yan. Lagi kong tinatawag si Saint Joseph. Siyempre, uh, para sa akin, title ni Saint Joseph, Terror of Demons talaga.
Terror, demons. Oo.
No? Kasi talaga yun, sa, sa ministry namin, uh, in the Ministry of Spiritual Liberation, Exorcism, ah, yun yung talagang, talagang parang uh, if you invoke him in his in that title, talagang nag-evoke siya ng ano, ng reaction.
Mm.
Wow.
Nag-evoke, nag-evoke yung ng, ano, ng, ng reaction. So, pero in my personal life then, and in my life as a Dominican and as a priest and as a Christian, ini-invoke ko yung Saint Joseph after the Blessed Mother.
Oo. Mm.
So, si Blessed Mother at si Saint Joseph, lagi silang magkasama. Kasi iba-iba yung, iba yung, sabi ko sa'yo, yung ano yung virtues na gusto mong maano, ma, makuha.
Tama.
So pag tinignan mo yung temperance of a mature person, Saint Joseph is there.
Mm.
Diba?
Humility.
Oh, so yung humility niya, yung love niya for the Blessed Mother.
Chastity.
Oh, chastity niya.
<laughs>
Andun, andun lahat yun eh. Andun makikita mo.
Mm.
So, bawat santo may kanya-kanyang maituturo. So, hindi ka nag-iimbento kung paano sumunod sa Panginoon. Hindi hit and miss. Kundi, there are already examples, clear examples for you.
Mm. Mm.
And since we know by faith that they are with God in heaven, we ask them to intercede on our behalf so that we may be able to be made worthy of the promises of Christ.
Mm.
So, yun. So siguro sa akin sa life ko bilang pare, especially when I got involved in the ministry of spiritual liberation and exorcism, the saints have been very, very ano, uh, helpful.
Mm.
Helpful talaga sila. And I suppose in your interviews with various exorcists, ganun din sinasabi nila sa'yo.
Yeah, yes. Yes po, Pads. Tama po kayo na talagang yung saint is very powerful and helpful talaga uh, in invoking.
Mm-mm. Yeah. Invoking. Kasi yung communion of saints eh, yung charity na nag-exist in heaven and on earth, in the church, yung supernatural charity.
No. Mm. Hindi sila natutulog.
Hindi sila tutulog. Wala silang, wala silang break, di ba? They're always there.
Oo.
They're always there praising God, worshiping Him, loving Him, and loving what God loves.
Oo.
And therefore, when we call on God to ask the help of the saints, the Lord communicates to them our prayers, and they offer those prayers back to God. So ganun yung, ganun yung ano yun.
Amen.
And of course, wala nang harang yung, wala na silang prejudice, wala silang bias, wala nang weaknesses.
Yes.
Therefore, their offering of prayer to God is very pure.
Very pure. Uh,
As, as Saint James would say, the, the, uh, the righteous man, the prayer of the righteous man is, is very effective and powerful.
the righteous man is effective.
Di ganun din yan, lalo na they are in the presence of God, di ba?
Mm, mm,
So they pray for us.
mm,
Kaya when you feel alone or you feel afraid, talagang isabi mo, I'm never, I'm never alone.
mm.
Oh, pero of course, nasasabi mo yan pag deep in your heart, your conscience does not accuse you of sin. <laughs> Di ba? Kasi if your conscience accuses you of sin, eh, hindi mo masabing friendship, friends ko po silang, <laughs> parang wala ka sa state of grace. Ah, di ba? Parang, pero of course, notwithstanding that, they love you just the same.
Amen.
And they pray for us so that we may be made worthy of the promises of Christ.
Mm. And Pads, uh,